Gobyerno, napakahalaga. Nananawagan po tayo sa kapwa magsasaka, mamamayan sa kanayunan, iba yung pagkakaisa at i-push natin ang gobyerno na katiyak na ilabas ang ayuda. Ang masama po rito, ang bigas na hawak ng NFA, ibinenta pa ng 25 pesos per kilo sa mga, saan ibinenta? Sa mga trader, sa kartel. Kaya talagang napakawalang kahihiyan. Isipin mo, kailangan natin ng murang bigas. Hindi ko pala nasabi. Dahil maaga akong dumating, nagpunta ako sa Kadiwa, sa gilid. Meron po bang mabibiling bigas? Meron. Magkano po isang kilo? 56 pesos ang bigas kahit sa Kadiwa ng Pangulo nila. Dama po natin ang init ng araw sa Kamaynilaan at kahit na sa kabukiran. Kami ang mga biktima ng El Niño disaster. Kami ang biktima ng Rice Liberalization Law. Narito ang mga biktima at magiging biktima pa ng Administrative Order number 20 na inilabas sa pamamagitan ng Executive Secretary Lucas Bersamin. Mga kasama at mga kababayan, araw ng paniningil sa rehimeng Marcos. Malaki ang pananagutan ng Department of Agriculture dahil sa kanyang polisiya at patakaran. Napakalaki po ang pananagutan ng rehimeng Marcos sa nagaganap na kagutuman, kahirapan ng masa. Nasa dyaryo po ngayon, ayon sa PSA, milyong-milyon ang nawala ng trabaho. Kami po, ang inyong lingkod, hindi nakapagtanim ng palay, kabilang ng hundreds of thousands o milyon na mga magsasaka, manggagawang bukid, mangingisda na hindi kumikita at nawalan pa ng kita dahil sa El Niño. Singaga po ng nakaraang taon, ang sabi ng gobyerno, nagbuo kami ng task force para sa mga magiging biktima ng El Niño. Sa amin pong pagsubaybay, ang Task Force El Niño, ang ginagawa ay monitoring.
Hindi po kailangan ng simpleng monitoring. Ang kailangan ay tulong, ayuda mula sa DA, mula sa gobyerno para sa mga magsasaka, mangingisda, manggagawang agrikultural, kababaihang magbubukid, kami na mga lumilikha ng pagkain. Ang sabi ng gobyerno, mahigit ng 6 na bilyon ang halaga nito kung i-convert sa cash. Pero alam niyo po, bago pa ang El Niño, kung matatandaan natin, Bagyong Egay ng nakaraang taon. Galing po kami ng Cordillera. Alam niyo po ba, ang mga magsasaka sa Cordillera, ang gastos ay 70,000 sa nagtanim ng palay, ang natanggap na tulong, 2,000.